And good morning, guys. Pero tayo, magpisit tayo sa kanila. Ayan. First, siyempre, mag-ano tayo ng ano, Bacterid. Ayan, Bacterid. Then, iron po. Ayan. Ito. Maglagay tayo ng alcohol. Okay, katalawan. Katalawan, katalawan. Eh. Ay, and ito naman siya, guys, amoxicillin para sa sugat nila. Siyempre, magpisit tayo. Here's the blade and first, lagyan natin ng alcohol para visible yung ano nila, itlog nila. Ayan, guys. Ayan. Iwan namin yung ano niya.
Taring di ako di ako.
Ha?
Taring.
Ano sa'yo tawag na ng magpisit? Magpisit?
Kapon.
Kapon.
Kapon sa Tagalog.
Ayan, sa Tagalog, guys, sa pisit is magkapon. Ayan. Tapos sa kabila naman.
Kita sa kita ng itlog niya. Itlog ba yung tinanggal?
Upat ra ni sila kalalaki, guys, ang mga kababoy, upat ra ni sila kalalaki. Ayan, guys, oh.
Ano kilawon?
Ayan po.
Nanay kilawon.
Ay, dapat pala ipakita ang sarap no. Dapat ipakita ang buhok. Nagbutang, ano ba ko dani ko?
Silin?
Isa na lang pala.
Ayan, pagkatapos guys, ang mga kababoy, ayan o, lagyan natin ng quick heal para mas mabilis na gumaling yung sugat nila. Lima pala sila mga kababoy. Ito pang last.
Lima nga lagayan.
Katalawan pa. Pero para sa usa nga isog. Ugmo panit. Kala, kasarat mo.